Wag po, wag po. Maawa kayo sa akin. Hindi po ako lalaban. Bulag po ako. Sino ba kayo? Maawa po kayo. Pwesto ko ito eh.
Oh. Pasensya na ho kayo.
Aray, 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 aray. Pinaglalaban ko lang naman ang pwesto ko eh.
Nabigla lang ho ako eh. Ibabalik ko na ho kayo sa pwesto nyo. Halika. Dahan-dahan ho. Ay, nasaktan ho ba kayo?
Hindi naman.
Pasensya na ho kayo uli.
Eh, ano ba yung ingay na yon?
Ewan ko. Wala akong makita. Pero parang si pareng Jess yung nakikipag-away na yon.
Patay ka na ngayon! Hindi na makakaligtas!
Sabi ko na nga ba, buhay pa ako eh. Hindi na ako matalo.
Totoo ba ang sinabi ni Conrado Villaroman na pinagbantaan ni Brando Aguilar ang iyong ama?
Totoo po, sir.
Narinig po ninyo kagalang-galang na hukom. Maliwanag na may motibo ang nasa sakdal para patay niya ang biktima na nangyari nga pagkalipas ng 2 araw.
Objection, Your Honor. Hindi sapat ang banta para siguruhin ginawa nga ng aking kliyente ang binibintang sa kanya. Talaga lamang may mga taong nadadala ng kanilang emosyon habang galit pa. Pero ilang sandali lang ay nawawala na ang galit at bumabalik na ang kanilang hinahon. Objection sustained. Noong Mayo 13, ika-9 ng gabi, nasan ka?
Nasa sementeryo po ako. Dumalaw ako sa libingan ng nanay ko.
Noong Mayo 13, mga bandang alas 9 ng gabi, anong hindi pangkaraniwang pangyayari ang nasaksihan mo?
Nakita ko po, nang walang awang pagbabaril ng isang lalaki, ang mga biktima.
Kung pinagdidiinan mo na nasa harap ka ng puntod ng iyong ina, mayroon ka bang saksi para iharap sa hukumang ito para patunayan ang sinasabi mo?
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan nang marinig mo ang putukan. Nakadapa ka. Kung ganun, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mr. Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayong talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mr. Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.